Hello everyone! Papunta po ako ng market. Ngayon lang ako umalis guys kasi sobrang init kanina. Sandali lang, tatawid po tayo. So ayan, pwede na tumawid. Grabing init kanina, hindi mabangbang. Yan, lalakarin ko lang yung ano, pagpunta sa palengke guys. Hindi na ako sasakay. Alas kwatro na pero mainit pa din. Maghapon na lang, wala pa ako nagagawa. Pero pag uwi ko nito, mag-umpisa na ako mag, ano, magplantsa mga guys. Di pa ako nakapagplantsa. Kasi kanina ay nagbabantay po ako ng mga tao may gumagawa doon sa ano, sa drainage kasi nagbarado. Eh ngayon katatapos lang nila magligpit sa pinag ah, ano nila yung tawag nito, pinagsilsilan ba na grinder. So yung mga buhangin, yung mga bato-bato, inipon nila tapos nilagay nila sa kuan, sa sako. O ngayon, nandun pa sila, nagpahinga pa sila. Kaya ako naman ay nagpapaalam sa aking busing na pupunta ako dito ng palengke. Kasi bibili po ako ng sabon. Naubusan ako ng sabon mga guys, yung pampaligo na sabon. Tsaka bibili na rin ng mga something-something kailangan. So ayan, dito na po tayo sa market. So ayan, tatawid na po tayo kung wala pa sasakyan. Pasok na po tayo dito sa loob guys. Inutusan nga pala ako ng kasama ko magbili ng sibuyas.
Kaya pupuntahan natin yung suki nila sa sibuyas. Kukuha po tayo ng isang kilong sibuyas. Ay,
Nagtanong ka?
dito na po tayo sa loob. Mag-ano lang tayo ng sibuyas. Dito na tayo sa loob ng palengke, guys. Punta tayo dito sa suki nila. Saan na ba yung suki nila? Kuhaan na nila ng mga gulay. Ah, dito yata. Ah, dito. Jerry, kuha daw sibuyas, isang kilo. Ay, ayun pala. Ayun pala si Jerry. <laughs> Sorry.
Yer!
Oy, Jerry, kuha daw sibuyas, isang kilo. Hiyayaan.
Ito, bigyan mo sibuyas ang kilo.
Gawa ka na ng jersey. Dito ang suki nila, guys.
Lista?
Kuha na ng mga gulay.
Lista?
Oo, lista lang muna. Lista the book and pagod the week.
Uy, puti yan! Sibuyas puti!
Hi, Jerry. Hi, si Jerry, oh. <laughs> Oh, Jerry, oh, oh.
Sibuyas puti.
Kagwapo ni Jerry baya. Oo, sibuyas na puti. Isang kilo.
Shout out ate.
Oh, shout out daw. <laughs> Shout out sa
Shout out sa nakapula na ano.
Ay, shout out!
nakapula kay shout out kay Jerry. Tambok na si Jerry. Nya bangaso na.
twenty lang ambag sa inuman.
<laughs>
Shout out kayo dyan!
Shout out kay dyan, mga gwapo ba yung mga tindero dire.
Mga kabading! Mga kabading ba? Mga kabading! <laughs>
<laughs> Isang kilo lang, ilista lang ha.
Isang kilo lang, tapos ilista mo.
Pwede lagpas.
O basta ilista mo, magkano?
one fifty-three.
O ilista lang.
Oh, ilista mo dyan. Lagyan mo ate yan.
Lagyan mo lang ng kuan, lagyan mo.
Di kami nang bahala dyan.
Di, eh, sulatan mo kay kailangan yan eh.
Kasi buha mo.
Resibuhan mo talaga. Baka mamaya eh ano pa sa akin, charge pa sa akin. Walang plastic na hawakan, Jer.
Wala ate, wala dito yan.
Bigyan mo ng tatluhan.
Yan, dito ang bilihan ng mga karne, mga isda, ito naman mga gulay.
Yes, puti. Lahat ng ang ng klaseng pagkain nandito na bibili. May halo-halo, may damit.
Siyempre. Ito ang palengke namin, guys.
one twenty-eight talaga.
Ayan.
Dito lang.
Wala ganong tao ngayon.
Oh, pirma na, pirma, pirma, Jerry Boy.
Jerboy!
Sige, bigay mo sa kanya tapos mag-duplicate ka dyan.
Oh, mag-ano ka na?
Mag-duplicate ka na lang yung mahaba lang kay para sa ano ni ate yan, sinusulat na lang
Oh.
Yan. Thank you, thank you.
mamili sa Sabado yan.
Okay, thank you, Jer.
Lagyan mo lang dito, lagyan mo ng date, tapos ate yan.
Okay, thank you. Dito naman bilihan ng mga manok, mga itlog. Yan, bilihan ng mga itlog. Ay, wala na dito nagtinda. Wala na, bakante na siya. So, dito na tayo. Labas na tayo dito mga guys.
Hindi, wala ako dito.
Ay, may dagupan na bus, oh. Umikot lang tayo sa palengke. Ang dami mga bata naglalaro. Ay, padaan mga bata. Tapos, ay, bibili pala ako ng tawag nito, sabon. Ano kaya, sa Sibmore na lang ako pupunta. Sa Sibmore na lang kayo pupunta, no? O sa Mercury. Hmm. Ano sa loob ng palengke. Umikot lang tayo, guys. Bilihan ng mga sandals, slippers. Bilihan ng mga accessories ng cellphone. Ng mga dress.
Yung kulay brown, parang kulay.
Ay, magpa-Gcash man dahil ko. Oh, dito na lang muna guys. At bye-bye. Magpa-Gcash muna ako dito. Thanks for watching.